Binigyang linaw ng National Irrigation Administration o N I A na ang nararanasang malawakang pagbaha sa Pikit, Cotabato, S J A BARMM at Maguindanao del Sur ay hindi dahil sa kanilang irrigation structure. Kasunod ito ng pagtuligsa ng ilang mga netizen sa social media kung saan sinisisi ang naturang istruktura na tila lumawak pa ang nararanasang baha sa naturang mga lugar dahil dito. Tinukoy nila batay sa kanilang pagsisiyasat na dahil sa matinding siltation sa Pulangi River na outfall ng Calauag Creek na malapit sa mga apektadong lugar ang sanhi ng matinding baha. Maging ang Calauag Creek ay silted na rin, kaya dahil sa pagbabarang ito ay imbis na mapunta sa Pulangi River ay bumabalik ang tubig sa ilang lugar na mabababa na humahantong sa pagbaha. Sa opisyal na pahayag ng tanggapan ay binanggit itong patuloy ang kanilang pakikipag-ugnayan sa pamahalaang panlalawigan ng Cotabato alang-alang sa mga interbensyon upang matugunan ang ugat ng problema. Iminungkahi na rin nila ang desilting at pumping scheme bilang bahagi ng Maridigao River Irrigation System Improvement Project, pero nakadepende pa rin nila ito sa pondo. Inihimok naman nila ang publiko, lalo na ang mga residente sa mabababang lugar na manatiling mapagmatyag, magsagawa ng mga kinakailangang pag-iingat at sundin ang payo ng kani-kanilang local government units o L G Us at Disaster Risk Reduction and Management Councils o D R R M Cs. Luigi Alan Tutor, N D B C Bida Balita.